Hoy, yung Gcash mo kanina nawala yung twenty mil ah.
Ha? Bakit ko naman, bakit nawala? Ha?
Nawala. Tingnan mo, tingnan mo kanina, tinignan ko last, last na.
Hindi ko, hindi ko naman gagalawin yun. Ano ka ba? Pang pocket money natin yun. May lakid tayo.
Nawala nga, tinignan ko nga, zero nga kanina, na zero.
Baka naman nag-glitch lang. Ikaw naman, oh, masyado ka namang ano eh.
Pinantalpak mo, no?
Wala, wala akong tinatalpak. Wala akong tinatalpak. Wala, baka naman nag-ano lang, nag-glitch lang yung Gcash. Lagi, di ba? Nag-glitch naman yan minsan eh. Di ba? Oh.
Sis, tingin nga, patingin.
Andito na nga yun. Nandito yung twenty mil.
Kanina pa yon, kanina pa yon.
Nakita ko yung twenty mil nandito lang. Huwag ka na. Ako nang bahala dyan. Ano ka ba?
Ilapit mo yung Gcash.
Ano ba yan? Wala kasing tiwala eh. Gusto mo mabihis mode ako. Ayan oo, oh, Gcash oh. Kakainis naman, nandito nga lang yung twenty mil eh. Oh, yan na, oh, ano. Ayan na, oh. Ayan oh, yung twenty.
Wow!
Oh.
<laughs> Wow, eighty-one thousand na naman.
Ayan yung twenty mil, di ba? Nadagdagan lang, pero nandiyan pa rin.
Paano nadagdagan niya? Tumalpak ka? <laughs>
Hindi, hindi ako tumatalpak. Ma- hindi ako, ano ka ba? Hindi ako tumatalpak eh. Ano yan, sariling kayod yan, men.
Ay, se. <laughs> Patingin.
Marlon Tapales, ha? <laughs> Thank you, Marlon Tapales. Hindi, ano yan, sa Pilwin yan, sa Pilwin. Hindi yan, sa Pilwin yan.
Ases.
Nanalo ko sa Pilwin na naman eh. Ayan, oo. Oh, Ayan, oh. Oh, yan. Oh, di ba? Huwag kang, tamang hinala ka din eh. Huwag kang ganyan, Brad. Di ba?
Kain tayo mamaya.
Nako, ayan naman sinasabi ko eh. Oh, di ba? Oh.
Libre ka.
twenty mil eh, no? eighty-one eh. Nadagdagan lang. Magkano lang naman dinagdag? sixty. Oh, di ba? Ganun lang yun. Easy work. O, eh, kasi yung mga iba dyan, yung mga walang pantalpak na Kangkong Nation, oh, iyak nang iyak. Wala naman kayong pantalpak. O, iiyak kayo ngayon. Maiinggit na naman kayo sa panalo namin. Maiinggit din kayo sa pagka-champion ni Tapales. Bitter na yung kangkong nyo. Ganun kasi, ayaw nyo kasing ano eh. Ayaw nyo uh, mag-risk, mag-take ng risk. Di ba? Ganyan, kaya pagka ganyan, kontento na kayo sa buhay nyo. Di ba? Eh, wala tayong magagawa. Ganyan ang sistema nyo sa buhay eh. Di ba? So, yun lang mga kaibigan, SilverVoice T V. Again, congratulations Marlon Tapales. Uh, Sir Sean Gibbons, of course, Sir Brandon Gibbons, kasi Viva Promotions yan si uh, Marlon. And of course, congratulations, Sanman. Grabe naman kayo, Sir J C Manangkil. Sunod-sunod. Meron kayong uh, champion, world champion sa I B O. Uh, may champion din si ano, si tawag dito si uh, Jerusalem. Tapos ngayon, men, Marlon Tapales, two belt world champion, iba. Kaya, kaya deserve mo na maging ano eh, na maging uh, promoter of the year sa Pilipinas. Well deserved mo yan, Sir J C Manangkil. At mabuhay, Sir Sean Gibbons. SilverVoice T V. Mag-e-enjoy muna kami, pasyal-pasyal muna. <laughs>